I'm just here to protect my dad sa pagmamanipulate niyo sa kanya.
Walang nagmamanipula dito. Kaya nga tayo nandito eh, para sama-sama nating makita ang katotohanan.
Okay, tama na. Huwag kayo maingay. Nakakahiya. Nandito si Doktora, oh. Gusto lang namin malaman ng totoo, Doc. Gusto namin malaman kung buntis si Betsy.
I shall now begin. Betsy, are you ready?
Handa-handa na, Doc.
Okay. Medyo malamig lang to, Mami, ha? Yan. Para makita natin yung image na nasa loob ng tummy mo. Okay? There. Nakikita nyo ba? That's the embryo. Eight weeks lang, kaya ganyan pa lang siya. Soon, it will grow into a healthy baby.
O ano? Satisfied na kayo mag-ama? Buntis ako at yan ang katibayan. Magiging daddy ka na ulit, Robert.
Here, Mami. Sige, mauna na muna ako para makapag-usap-usap kayo.
Thank you, Doc.
Salamat, Doc.
Okay.
Paano ba yan, Robert? Nakita niyo naman yung katibayan, di ba? Buntis ako. Magkakaanak na tayo. Hindi ka ba masaya?
Paano ako magiging masaya? Hindi naman ako nakakasiguro na ako ang ama ng batang yan.
Pero ikaw ang ama ng bata, Robert. Sigurado ako, one hundred percent sure.
Nakasiguro ka?
Oo.
Ako lang ba ang lalaki sa buhay mo?
Posibleng si Gerald ang ama. Puro ka duda. Handa akong patunayan kung gusto mo magpa-D N A test pa tayo.
Kahit na magpa-D N A test ka, hindi mo matatanggap. Lahat gagawin ninyong dalawa para mahut-hutan lang ako.
Ano ka ba, Robert? Ayaw mo ba magka-baby ulit?
Robert, di ba matagal mo nang gusto to? Bakit hindi mo tanggapin?
Tanggapin na ano? Na ako ang magiging ama para sa pera? Yan naman ang gusto niyo sa akin, di ba? Yung pera ko. Kaya kahit na kailan, hinding-hindi ko matatanggap yung batang yan.